Pinuri ng DepEd Central Office ang kahandaan ng local government ng Legazpi na siyang host city ng Palarong Bicol ngayong taon. Ayon kay Jason Rasal, ang monitor and technical official ng kagawaran. Sa kanyang pag-iikot, nakita niya kung gaano pinaghandaan ni Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. ang aktibidad. Aniya, maayos ang bawat playing venues at billeting quarters, maayos ang supply ng tubig at wala ring problema kung magkakaroon ng power interruption dahil sa portable generator na ipinagkaloob ng LGU Legazpi.
Kaya yung sinasabi kong na-impress ako because yung mga facilities nyo ngayon, medyo may, kumbaga sa ano, nag-level up. Second, sabi ko nga kanina, si Sir Dex, without him knowing, nakaikot na ako eh. May inikot akong iba. Nakita ko yung mabago yung mga gamit. So, ano doon yung ano, yung hindi tayo nag-resort into borrowing.
Lubos din ang pasalamat ni Francisco Dexter Sison, Regional Sports Officer ng DepEd Bicol, kay Garbin sa paglaan ng 17 million pesos na supplemental budget para sa Palarong Bicol ngayong taon, kung saan hindi na nila kinailangan pang gamitin ang kanilang special education funds.
Lang po, first time in history, with the leadership of our very supportive mayor, sa general fund po kinuha. Ibig sabihin, hindi po apektado ang operation ng DepEd dahil sa hosting. Maraming, maraming, maraming salamat po, Mayor.
Ayon naman sa alkalde, sisiguraduhin niyang magiging maayos ang pananatili ng bawat delegado sa lungsod. Aniya pa, makakatanggap ng 3,000 cash ang mga atleta mula sa ibang probinsya na makakasungkit ng gintong medalya, 2,000 naman para sa silver medalist, at 1,000 pesos para sa bronze medalist. 5,000 pesos hanggang 20,000 pesos naman ang matatanggap ng mga atleta mula sa kaniyang lungsod.
To make it more, much better. In fact, the best Palarong Bicol. Doon sa observation mo to yung sa ating mga sports equipment, talagang desisyonan ko yun kasama si Dexter. The city government should purchase those sports equipment dahil hindi lang to para sa Palarong Bicol, kundi investment natin to sa ating mga atleta.
Kahapon nang pormal nang buksan ang Palarong Bicol at magtatapos hanggang sa Linggo. Ang mga papasa sa qualifying standard ang siyang magiging pambato naman sa Palarong Pambansa sa May 24 hanggang June 2 na gagawin sa Ilocos Norte. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.